Hi guys, uwi na. Uwi na kami. Uwi kami ng maaga guys kasi malayo pa yung pupuntahan namin, bundok. Wala kaming ipamasahe kaya lakad-lakad lang kami. Wait, ang ganda guys oh. Ang ganda ng langit. Tipid kami sa pamasahe muna.
Sa, sa bulubunduking lugar. Pag-imagine ko yung ating asalungahin tapos tirikan ng araw, ano?
Oo.
Parang ako'y nanggigigil. <laughs> Parang ako'y nanggigigil.
<laughs>
<laughs> Nabubwisit ako. Talagang na-anxiety ako sa lugar natin pagka naala, naalaala ko itong init na naman tapos ganito. Diyos ko.
Lalo pag maglakad ka, paano?
Talaga ako'y na-anxiety. Ay, isip ko talaga ako din, din, dinidemonyo.
<laughs> Nanginginig yung laman mo sa galit eh, no?
Oo.
<laughs>
Kinakausap ko sarili ko.
Ang sarap manghambalos.
Hirap talaga pag nasa bundok ang naging amo mo. Walang choice.
Walang choice talaga. Ang laki ng aso. Ano ba yung hila-hila? Ngayon, hindi pa masyado. Mga sunod ano nito.
Oh, Diyos ko.
Mga June, July, agay.
Mga ano yan, May, June, July. Yan. August.
Ah, bulaklak pala ito oh.
Ay, hindi, bulaklak man.
Kung nasa garden ito, maganda tingnan.
Ah. Magandang tingnan ulit at nasa garden mo. Dito lang yan sa atin, sa ano, sa mga gilid-gilid. Mga gilid-gilid lang. Gidli-gidli lang.